Magandang gabi po sa inyo lahat. Ako po si Christian Esguerra and welcome po sa part 2 ng ating doubleheader ngayong gabi. Dito po sa ating second part, ang pag-uusapan po natin ay itong isinagawang misa kanina po sa EDSA Shrine ng iba't ibang mga grupo at isa po sa kanilang panawagan ay kung kapayapaan ang gusto ng iba, eh dapat merong hustisya. Dapat merong pananagutan. Kaya ang sigaw nila, dapat ituloy impeachment ni Vice President Sara Duterte. Ang makakasama po natin ngayong gabi for the first time dito po sa ating programa, siya po yung pinakabagong kongresista, pinakabagong miyembro ng House of Representatives, at siya rin po yung nag-endorso ng kauna-unahang impeachment complaint against the Vice President. I'd like to welcome to our program si Akbayan Representative Perci Cendaña. Magandang, ito na. Teka lang. <laughs> Teka lang, nagloko. Teka lang ah.
Kaya mo yan, Christian.
Ba't
I believe in you.
ayaw mapindot. Teka lang ah, i-ano ko, i-refresh ko. Teka lang, ayaw mapindot, seryoso. <laughs> Nangyari? Wait lang ah. Ayan, okay na? Hello? Cong Perci, okay na ba?
Yes, I can hear you, Christian. Ayan, may video ka na rin.
Ayan, o sige.
Magandang gabi.
Ganda. So, sorry ah, nagkaroon pa ng glitch. Very first guesting mo dito sa Facts First. Kasi last time, ano eh, pinan sa'yo ng camera ni Senator Edu eh. Di ba nasa party yata kayo?
Oo. Yun yung aking first unofficial guesting dito sa Facts First. At nakakatuwa kasi ang topic din noon ay impeachment. So I'm back. Parehong topic tayo, impeachment. So I'm very happy kasi from certified Factsnatic to now guest. No? Pag chinek mo yung algorithm ng YouTube ko, talagang Facts First ang nasa top ng algorithm.
<laughs> Nako, Cong Perci, parang wala ka rin magawa sa buhay. Ano? Pinagtsatsagaan mo tong podcast na to. <laughs>
Fan din kasi ng ano yun, ng partner. Fan ni Sec Ronald yung partner ko, kaya madalas nagigising ako sa banter ninyo sa umaga. So panonoodin niya ng umaga yung program niya the night before.
Okay. Okay. O sige, pag-usapan itong ginawang misa kanina sa EDSA Shrine, no? Ano ba yung, sino ba yung mga grupong umattend dito and ano ba yung pinakamensahe nitong misa na ito kanina sa EDSA Shrine?
Ayun, kanina hapon, nagtipon-tipon, nagsimula ito yung mga nasa first and third complaint, nag-usap para sa isang joint action. Tapos kanina natuwa kami kasi may dumating din kinatawan even from the second set ng complainant. So present kanina yung tatlong set of complainants na nag-file impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. So ito ay naplano na a long time ago na kinakailangan diinan natin yung Kongreso, diinan natin yung House leadership kasi nga parang nag-first month sa rin na ang impeachment complaint noong January 2 at masyado nang matagal yung isang buwan para paghintayin ang taong bayan na nagsalita na. Overwhelming sinasabi na ang mayorya ng ating mga kababayan naniniwala na dapat patalsikin na sa pwesto yung nang abuso sa kapangyarihan at nagnakaw sa kaban ng bayan. So kanina sinabi natin dun sa misa na magkakaroon lamang ng tunay na kapayapaan kung may pananagutan, kung mayroong katarungan. So we wanted to emphasize yung sinasabi natin that there can only be peace, genuine peace, if there is justice and accountability.
Etong misa kanina, ano ba to? Parang tugon din doon sa malaking rally ng Iglesia ni Cristo na ang underlying message naman ay huwag i-impeach si Sara Duterte.
Well, in so many ways, no, yung ibang mga kasama natin kanina, even some members of the clergy were saying na this is showing yung diversity ng ating bansa na hindi lamang isang grupo yung may monopolyo doon sa pagpapahayag kung ano ang damdamin ng taong bayan. In fact, sabi nga nila kanina, pag kinumpara mo yung nakita ng isang araw doon sa prayer rally nila at yung sinasabi sa atin ng survey, makita natin na mayorya talaga yung naniniwala na dapat mayroong accountability, mayroong katarungan at panagutin yung ating Vice Presidente. Again, this activity was planned even before lumabas yung announcement na magkakaroon sila ng prayer rally noong nakaraang Lunes. Kasi nga, last year pa, sabi ng ating mga complainants from the first and third set of complaints, sabi nilang gano'n, naiinip na sila dahil mabagal yung pag-usad ng impeachment complaint sa mababang kapulungan.
Okay, so mabagal. Eh, bilang miyembro ng mababang kapulungan, ano ba yung basa mo, Congressman Perci? Bakit ba mabagal yung usad ng impeachment dyan, yung tatlong complaints?
Ayan, alam naman natin maraming mga nangyaring political upheavals, maraming nangyaring mga sabihin natin na contestations within and outside the House of Representatives at yung di mga political development outside. Dagdag mo pa itong political pressure na pinipilit na Iparamdam doon sa mga miyembro ng House of Representatives, lalong-lalo na doon sa ating House leadership. Kaya nga kanina ang panawagan ng mga complainants at panawagan natin ay kinakailangan ng gawin ng House of Representatives yung kanyang moral duty to decisively act on the impeachment. Other than it's a constitutional duty, moral duty rin ito ng House of Representatives para dalhin sa logical conclusion yung ginagawa na ng isang taon pa na pag-expose ng mga pang-aabuso at yung pag-expose ng pagnanakaw sa kaban ng bayan. So, hindi ito simpleng pagkainip. Ito ay yung hunger for justice na nararamdaman ng ating mga kababayan. Kanina din sinabi ng ating mga complainants na hanggat nariyan si Sara Duterte as VP, tayo ay mayroong clear and present danger. Clear and present danger sa demokrasya, clear and present danger sa kaban ng bayan, clear and present danger sa human rights ng maraming Pilipino. So habang nagtatagal siya sa pwesto, lalo siyang nai-embolden. Habang hindi gumagalaw ang impeachment, lalo siya nai-embolden na ipagpatuloy yung pag-violate ng ating konstitusyon. At in fact, noong Tuesday, sinabi pa niya na finally, categorical message, sinabi niya sa sambayanan, tatakbo pa siyang presidente. So again, we have a clear and present danger in the presence of Sara Duterte as Vice President of the Republic.
Pero do you think, Cong Perci, yung malaking rally ng Iglesia ni Cristo, mas nakatulong doon sa gustong mangyari ng iba na wag ma-impeach yung Vice President? Kumbaga, did it send a clear message sa mga politiko na, teka, kayo, pag in-impeach nyo yung Vice Presidente, tingnan niyo yung numero namin, lalo mag-e-eleksyon.
Well, we know na yung ilang mga colleagues natin may ganyang consideration. Kasi lalo na yung mga re-electionists at yung nandun sa mga laban na medyo matindi at the local level. Kaya nga kasama doon sa panalangin ng mga kababayan natin kanina, discernment. Sana pagdating ng Lunes o sa isang linggo, magkaroon ng discernment yung at least 103 members of the House of Representatives. Yun ang panalangin natin. Discernment, lakas ng loob, political will for the House leadership and at least 103 members of the House of Reps.
Pero may ano ba, Cong Perci, may oras pa ba? Kasi malapit na mag-eleksyon eh. Ilang session days na lang ba yung natitira? 10 na lang yata or I don't know.
Ay, oo. Tapos meron pang ano, may Chinese New Year pa na holiday, so mababawasan pa na isang session day. At totoo naman, no, mula ng isang taon, ito yung persistent question sa atin, may panahon pa. Ang sagot natin, may panahon, lagi may panahon, we can make time. Pero hindi nakakatulong doon sa challenge of time itong pagdidili-dali ng mababang kapulungan. Kaya sabi nga natin, as much as possible, kung kakayanin sa isang linggo, i-transmit na yan. Kung kayang i-fast track at kunin yung one-third votes, again, ang huling bilang, kanina I checked with the official records of the House, there are 307 active and official members of the House. So a third of that is 103.
members signing on to an impeachment complaint. So yung panawagan natin sa ating mga kasama sa House of Representatives. Let's exercise political will at yung ating moral duty na panagutin si VP Sara Duterte.
Ang tanong ko, Cong Perci, meron bang active effort para papirmahin itong 103 congressmen?
Sa ngayon, may nababalitaan tayo from various camps and corners in the House of Representatives na merong mga initiatives para i-gather itong mga signatures na ito. At sana matuloy siya at mangyari talaga. Kahit tayo sa part ng first set of complainants, meron din tayong ganyan na ginagawang efforts sa loob ng House of Representatives. At yung lagi nga nating mensahe sa mga kasama natin sa House, hindi sa amin material kung anong complaint yung matransmit sa Senado, basta matransmit ito at macover yung mahahalagang grounds for impeachment tulad ng betrayal of public trust, culpable violation of the Constitution, lalo na yung corruption, at syempre yung grave threats o yung iba pang other high crimes.
Cong Perci, yung ano, yung parang, I don't know, what are you hearing about a fourth impeachment complaint? Kasi may nadidinig din naman ako na baka yun ang iniintay ng mga kongresista at doon sila lalagda, kung sakasakali man.
Meron din tayo narinig na ganyan na kaya daw hindi pa formally tinatransmit sa Office of the Speaker yung first three impeachment complaint ay may inaabangan pang isa. At yung inaabangan na ito, maaaring ito ay mag-emanate sa members of the House of Representatives. At kung yun ay mangyari, sana ito din ay makakuha ng inaasahan natin at pinagdarasal natin na 103 signatures. Well, if that happens, then it's a victory for justice.
Pero so far, what do you think of the prospects ngayon? Do you think the momentum is on the side of impeachment? O baka naman nawala? Kasi marami nagdidili-dali, maraming playing it safe.
Alam natin na hindi natin madideny yung maaaring naging impact noong pagkilos noong Lunes. Pero at the same time, mas lalo natin hindi maide-deny yung overwhelming majority ng mga kababayan natin who are pro-impeachment. At hindi lang yon, nakita natin yung decline din ng numbers ni VP Sara Duterte in terms of trust and performance. So, hindi nawala yung momentum. In fact, hinog na hinog na. Ito na yung panahon para i-impeach si Sara Duterte kasi meron ka ng social consensus na kinakailangan tanggalin sa pwesto ang abusadong Vice President na ito.
Yung sa social consensus, I suppose you were referring to the latest survey, no? Kung saan lumalabas 41% in favor of impeaching the Vice President, tama ba?
Yes, that and also yung nakita nating decline doon sa trust and performance rating ni Vice President Sara Duterte.
Okay. Kasi dun sa mismong survey regarding favorability ng impeachment ni Sara Duterte, if I'm not mistaken, 35% din ng mga respondents sinasabi hindi sila agree. So medyo dikit, hindi ba?
Medyo dikit at lalo itong magwa-widen kapag nagsimula na ang trial. So ngayon pa lang, na nandun pa lang tayo sa phase kung saan nag-file pa lang tayo ng impeachment, ay meron ng ganitong klaseng suporta, mas lalo itong lalaki pag nagsimula na yung trial at nagsimula na tayo mag-present ng evidence. I'm sure unimaginable itong ganitong klaseng numbers a year ago, but it has happened. Posible siya. Nag-crack na yung wall ng mga Duterte, bumababa na yung perception sa kanila ng mga tao, at ngayon, nakakatuwa, nakita natin, naniniwala ang sambayanang Pilipino na dapat tanggalin na siya sa pwesto.
Eh kaso, do you think this particular belief would hold? Kasi pwedeng volatile yan eh, di ba? Baka magkalimutan, lalo mag-i-eleksyon. Makalimutan yung mga lumabas sa Committee on Good Government. Makalimutan yung pagmumura, pagbabanta itong si Vice President Sara Duterte. So, sa basa mo, medyo fragile ba yan? Kasi baka hindi tumagal eh, di ba? Magkalimutan, tapos sabihin, hindi, tuloy na lang, patapusin na rin yung termino.
Eh, kaya nga napakahalaga nung timing eh. Kaya minsan may mga nagsasabi na ilang grupo na let's wait it out after the election. Kaya nga sinasabi, pinapaalala natin, if we want to impeach the Vice President, the time is now. Kasi ngayon nagko-converge yung confluence ng mahalagang mga social and political factor. Ang kulang na lang political will. So imagine kapag hinalo mo itong perception ng ating taong bayan, yung sinasabi ko kanina na para nagkakaroon ng social consensus, dagdagan mo yun ng political will, posible talaga ang impeachment this early at this point in time.
About the senators, kasi maraming, alam mo naman mga senador natin, nag-iingat din yung mga yan. Loyal yan sa kanilang mga interes. So, what do you think of the prospects of a conviction kung sakaling ganito gawin ngayon yung trial?
More than a legal process, madalas sinasabi na impeachment is a political process. And as such, malaki talaga yung papel ng public opinion. Kaya mahalaga ito nakita nating shift in public opinion towards pro-impeachment para i-persuade yung mga nag-aalangan pa ng mga members ng Senado to convict the Vice President para sa kanyang mga ginawang pang-aabuso sa kapangyarihan. And malinaw na kasi yung writings on the wall at this point in time. Again, hindi pa nagsisimula ang trial, halos kalahati na ng ating mga kababayan na nagsasabi na dapat talagang tanggalin na sa pwesto yan. So, tingin ko makikinig ang mga senador sa pulso ng taong bayan, sa boses ng taong bayan on this issue, kung ayaw nilang maiwan doon sa dustbin of history.
Okay. <laughs> Ganda yung mga sinasabi mo, Kong Percy, no? Isa rin tanong ko, no?
Speaking of a national consensus, sabi mo, medyo nagkakaroon ng national consensus based on those two surveys that you talked about, no? Yung bumababa na rin yung popularity ng Vice President. At the same time, nasa 41% yung mga pabor na ma-impeach siya. I don't know whether you share this opinion, no? Pero parang mismo sa hanay ng legitimate opposition, parang hindi lahat nag-iingay o naninindigan. Meron din mga nananahimik. Would you agree?
Yung nakikita ko kasi ngayon doon sa opposition ay nakita natin na may kanya-kanya kaming papel at this point in time dito sa laban na ito. At nagkataon na kami yung nasa forefront. Kami yung naatasan, kami yung may papel to take on this task of campaigning, speaking openly, and being the active advocate for the impeachment. Pero sa dulo naman naniniwala kami na yung legitimate opposition is always for accountability and justice.
Wala kang nakikita sa hanay ng legitimate opposition na pinangungunahan din ng pamumulitika. Siguro dahil may parating na eleksyon. Kasi quiet din eh. Eerily. Iiba. Kasi kaya ko siya binabanggit, Cong Perci, kasi if you're talking about the national consensus, eh baka dun sa mismong hanay ng oposisyon, wala. At pasaklap yun. Kasi you're supposed to put them on a high standard.
And we're building towards that direction, Christian, na talagang maging isa, buo at solido talaga yung boses ng legitimate opposition when it comes to the impeachment. Ito naman pagbuo ng consensus kahit nasa ang end ka ng political spectrum, it takes time. Pero sa dulo nga, naniniwala tayo that the legitimate opposition will always stand for justice and accountability. Kasi yan talaga yung basis of unity natin.
Okay. Moving forward, after this mass, tsaka yung pagtitipon nyo kanina sa EDSA Shrine, ano yung mga plano nyo in the coming days or weeks patungkol dito sa impeachment?
Kanina nga nagka-ano din kami, it was a pleasant surprise for most of us kasi marami sa amin first time makita-kita at marami din ang nagkwento na marami palang mga plano na nagaganap ngayon, pagpaplano at maraming mga activities na maaari nating asahan in the next days and in the next weeks. Ang nakakatuwa, iba't ibang grupo may kanya-kanyang mga efforts to express yung ating desire at yung ating panawagan na dapat talaga kumilos na, ma-impeach na ang Vice President. Mangyayari yan ngayong weekend, merong next weekend, tapos yung isa sa tinitingnan na culminating date will be January 31. Ito yung pinaplano na malaki na pagtitipon ng iba't ibang mga pro-impeachment, pro-justice and accountability movement sa ating bansa. So nagkakaroon ngayon ng gumugulong na parang groundswell of actions for the impeachment, for justice and accountability, not just here in Metro Manila, but across the country.
Okay, sige. Cong Perci Cendaña, maraming maraming salamat for joining us tonight. Hindi pa ito yung huling pag-uusap natin dito sa programa. I will still invite you in the coming days. I hope available ka pa rin po, Congressman. Maraming salamat.
Yes, maraming salamat at excited na akong bumalik, Christian. Thank you.
<laughs> Sige, sige. Salamat, salamat. Ayan po si Akbayan Representative Perci Cendaña. Ayan. First time po natin siyang maging guest dito. Pero matagal ko na po siyang actually kilala, no? Sana hindi niya ako i-deny <laughs> kasi nako-cover ko siya sa mga rallies before nung nagfi-field work pa ako. Ayan. Tsaka matinong tao at talaga matibay ang paninindigan and actually very brainy. Ayan. Walang bola yan, ha. Ayan. <laughs> Okay. Sige. So, sandali lang, ha. Yung huling part na yung binabanggit ko sa inyo, no? Kasi nga, tulad ng sinabi ko kahapon, no? This is a matter of right or wrong. That's a moral thing to do. But yung moral thing to do is not exactly that easy to do when you talk about our politicians. Diba? Isa lang sa mga napapansin ko rin, no? Miski dun po sa hanay ng legitimate opposition, may ilang mga tahimik eh. Parang iniisip mo, di ba dapat nagsasalita ito mga ito? Ba't parang tahimik? Eh kung sila mismo nag-iingat, ano pang aasahan natin doon sa iba? Kung supposedly sila yung matino, pero hindi sila tumataya. Yun lang, medyo napapaisip lang ako. Kasi baka inisip nila, saka na natin problemahin yan, si Sara Duterte. Kung babalikan niyo po yung mga sinabi niya, nakakatakot. Ayan. Okay? Miss Lydia Aklo from Israel. Ito, madalas manood po ito si Ma'am Lydia. Maraming maraming salamat po sa suporta po ninyo. Ayan. Tapos, my classmate ng high school, si Tone Anthony Durante. Madalas manood ito, no? Tone, magandang gabi sa'yo at happy, happy New Year. Ito, may naligaw. Sabi niya, itong vlogger na ito, hirap na hirap ipagtanggol yung amo niyang bangag, BBM. Kung totoong tao man ito si Emmanuel Leander, sana pinanood mo yung first part para meron yata ako mga nasabing critical dito kay BBM, no? Parang hindi kaya yata nanonood. Mukhang na-assign ka lang dito sa second part. Ayan. Medyo nood-nood, basa-basa, konting research ng konti, no? Konting research para mas maganda naman yung pangtotroll mo. Kasi pag ganyan, eh, parang may talking points lang eh. Ayan. Medyo weird lang, no? Okay.
Sige po. Maraming salamat po for joining us tonight and kita-kita po tayo tomorrow for another live episode ng ating Facts First Podcast. Nagkalat ang mga trolls ngayong gabi. Medyo hindi sila magkamayaw. Well, ibig sabihin, tinatamaan yung kanilang mga puon o yung kanilang mga sinasamba. And sa atin, doon lang po tayo sa tama. Federico Rojas, shout out sa birthday ni Ocean Rojas, who's celebrating her 14th birthday. Yeah, maraming salamat. Happy, happy birthday sa iyo. Ayan. Ayan. Tune, maraming salamat sa iyo. Ado Barranco, watching from Texas, USA. Maraming salamat. Okay. Ayan. Sige po, magandang gabi po sa inyo lahat. Ako po si Christian Esguerra. Kita-kita po tayo bukas. Live pa rin po tayo bukas. Maraming salamat po.